Saan na si Beverly?
Eh, gawin mo yung tang ano mo, pati.
Andyan? Nandyan ba?
Oh, vlog, no.
Hello, ma'am. Oh, ware eh. <laughs>
Hi.
Ganon. Saglit lang. Ay. Ah? <laughs> Yan ang si... <laughs> Kaantay kasi ako kay Beb. Eh, wala pa. Sana ba kaya yun? Hello? May sundo sila. May sundo kayo. Wala pa si Beb?
Hi, enjoy your weekend!
Yes. See you on Monday.
Yeah.
Hello. Hi, hi.
Ayan talaga.
Hi po. Ba't wala pa si Beverly? Asan na si Beb? Si Beb nasaan?
Nandyan pa sa loob.
Makaupo na nga muna dito habang nag-aantay.
fifty. Malalaki naman.
Yeah, two fifty raw yan. Manok. Yan ang manok ni Bakay. <laughs> At saka ito yung patty, oh. Meron akong patty.
May ano ka? Ay, sausage din.
<laughs> May patty ako, patty.
Masarap. May, may sundo ka?
Walay!
Tara na.
Anantay ko pa si Beb.
Kaya ano na lang.
Taglit lang. Hello! Uy! Ba't ganoon?
Siomay!
Show my for life. <laughs> Oy, Hernan, mag-hi ka naman.
Ay, wala yung manok natin!
Tara na. Hello. Hi, sir. Hi, welcome to my vlog. Ay, Rayo, saan ka pupunta? Di ka sama?
Chona.
Ah.
Ano?
Ano, maglalakad na tayo. Lalakad na po kami pa uwi.
Tayo lang ba? Dalawa?
Oo, tayo lang dalawa.
Ay.
Kasi si Rachel at saka si Inday magkasama sila. So, tayo lang maglakad dalawa.
Hindi naman naulan. Pag daw kasi naulan, sasama si... Eh, ano, hindi na daw siya sasabay kay Tracy.
Ano? Eh, saan na siya? Antayin ba natin?
Eh, hindi naman naulan eh.
Antayin na lang din natin sa labasan mo, ha? Eh, chat mo.
Andun pa sa loob talaga, te.
Pakatagal naman niya. Bakit ganoon? Parang ano, ano ba talaga siya sa loob?
Tagal naman natin sa
Hi, Day! Welcome to my vlog, Day! Yan o, uwian na namin. See you on Monday. May pasok kayo sa Monday, Day? May pasok kayo sa Monday?
Meron.
O, may pasok daw sila. Meron din naman kami. Eh, ano ina-expect nyo doon?
Ano inspect niya doon, Day?
Ha?
Ano inspect nila?
Mamaya pa yan si Nati Judy.
Balang grabe yung tagal.
Eh, baka naman mauna tayo doon. Eh, siya ba nakamotor naman sila. Kaya, oo, ano.
Nakamotor sila kaya tayo matraffic. Hmm. Patay na muna na ate, binigay pa sa akin.
Hmm?
May lakad ako. Kaya ayoko nga dalhin sa ano eh.
Hayaan mo na, sayang naman.
Kaya nga. Para sa Monday baon ng anak ko.
Please, may pang-ulam sa'yo.
Di ba, pambaon kasi ito ng anak ko.
Kaya nga.
Yun no, grabe oh. Ito po yung gate three F sana. Dito po kami pumapasok at dito po kami dumadaan pag wala po kami shuttle, naglalakad po kami. Yan. At ito ko ngayon, si Birdie. Yung iba nauuna na, yung iba namin nasa, wala pa, aantayin pa <laughs> namin.
<laughs> Mga
Yan oh, dyan yung gate, gate three yan oh.
Gate three.
Ganyan, ganun. Yan, tumpok-tumpok na. Nakakatakot na. Nakakatakot ka mo pag tumabi, no? Parang masasagi ka, no? Yan, no?
Hmm.
Kuya! Hi po, Kuya Guard.
<laughs>
May-ari niya. Hi!
Ito ba ang Koreano?
Baka magalit sa atin. Ano, naglalakad kami dito sa gate three. Yung gate three. Ito po kami naglalakad na. Nasa gate three na po kami sa may labasan talaga mismo ng gate. Kanina naglalakad pa lang kami ano, mula company.
<laughs>
<laughs> Nilalakad lang namin pag wala kaming shuttle. Nakakatakot yan.
Na.
Hello, kuya. Hello, hi. Shout out kay Kuya Guard. Na mabait. Ano. Ganda ng ano, no. Na, ah.
Salamat.
Madapa ako nito. <laughs>
<laughs> Sinasabi ko sa'yo, the Diyos, ganyan.
Ah.
Ay, dito na tayo.
Hi po.
Hindi pala sasama si Ate Rio.
Yan, oh. Hindi nga kasi may pasok na bukas. Kaya tayo lang.
May klase daw kasi.
At dito na po kami sa labas ng gate three. Ito yung P I Miss na dati. Dating ano to?
Bibi Flair.
J B ten yan. Ngayon P I Miss na siya.
Haba-haba ng pila yan ang mga tao. Grabe. Ayun, ang trese, sinusundan na namin. <laughs> Ayaw nang magpa-trese, maglakad na lang kami, ano, sa hulog. Ayaw. Oo nga, ayaw nga niya ni Kuya. Yan, wala, wala kami masakyan. Ito, nag-aantay po kami. May, wala tayong masakyan. Si May May ata may sundo. <laughs> Tawa-tawa na lang. <laughs> Antay po kami ng sasakyan papuntang trese. Wala po kami masakyan na trese, na jeep. Mga choosy po kakamo ang mga jeep dito sa amin. <laughs>
Pagod daw sila kung kailan walang traffic.
Pagod daw sila sa, sa papuntang trese. <laughs> Hanggang Tejero lang po sila. Pero dati taga trese sila. Eh ito, kasi grabe traffic oh. Yan oh. Kung tutusin, kaya eh, umaalma sila gawa ng traffic.
Ayan, trese. Tanza.
Tanza! Kaya ayaw nila magbiyahe papuntang trese. Naalma sila. Dito kami. Hello, kuya!
Ayan, ano ba yan, Tanza?
Hi! trese! Yan si Rina, oh. <laughs> Ay! Hi, guys! Hello, guys! Wala na talaga kayo masakyan. Anong oras na? five thirty, six, five thirty na. Parang aabutin din kami dito ng alas sais. Parang nag-over me. Living knows. And maybe our hearts will find anyway. Only heaven knows. And all I... Sobra, sobra, mahirap din sa sobrang liwanag, oh. Kinukuha ni Lord. <laughs> Oy, wow, di ka talaga naputi kahit anong gawin ko, wow. <laughs> Oh, ay, kahit anong gawin ko, oh, inano ko na sa liwanag.
Inapi-api mo naman si Wawi.
Pa uy, parang kakulay ko eh. Tagal ko na si Erase.
Nung unang uwi ko, puti ako.
Hi.
Kasi aircon yung tinutulugan ko noon.
Hello mga kachunanay, welcome to my new vlog for today's video.
Eh ngayon, ayoko na ron. Sinisipon na ako.
Dito kami kay Wawi at matagal na namin si Wawi hindi nakita at ngayon lang uli kami nagkita. Tsaka nalasing na kami. <laughs> Char lang.
Char. Ang puti mo tao.
Yan si Wawi.
Sunog na sunog.
<laughs>
Ang pinakagwapong driver namin.
Oh, oh, yes.
Pinakagalante.
Nako.
Ayun, ano na, galanting-galante na.
Di ba? Oh, ngayon, galante-galante na.
Ma'am, ilipat mo na yung camera.
Wala na kami naranasang galanteng driver.
Driver.
Wala na. Mga kuripot ang sumunod.
Si Wawi lang kamo nakakalibre sa amin lagi. Every weekend. Uh, every month, ma- every month, di ba?
Every...
Uh, Bawat pagsasweldo. Si Wawi lang. Ang sakalam. <laughs> Yay, Char.
Ilipat mo na yung camera.
Uy, ba't nabula?
Oo nga, ba't ganun?
Asan ang yellow natin, wow?
Nandito.
Eh, ano mo nga to? I-crush mo nga to.
Eh, yung mga H R, sila-sila pa rin, nandun.
Relax na nga tugtog mo.
Oo.
Si,
Ma'am Alice.
Oh, sila
Boss pa.
sila Ma'am Hani nandun pa.
Si Madam, Bong Eriso na ang hawak niya.
Si Anne Grace wala na.
Dati boss namin si Madam.
Si?
Si Anne Grace wala na.
Ay, wala na. Yung ibang bansa ba yun?
Ha? Umuwi na sa kanila.
Sa probinsya?
Oo.
Di ba si Madam eh,
Nag-a-appear pa kasi yung ano, ito, press, naging press ito.
Oh, wala na yan si Erice.
Sayang din yun. Maganda-ganda pa naman yun.
Wala na yan.
Ano to?
Parang magkasunod lang kayo ng wala na magkasunod kayo.
Hindi lang naging H R. Ganda na ni Ma'am, Ma'am Honey Grace.
ba, ba,
Ganda na.
Yan tayo ito. Picture.
Walang hiya ka man, nakarecord ka pala.
Saan ba probinsya nito?
Parang
Tayo-tayo mo umikot yung ano ah.
Gawin mo i-post yan.
Pinindot mo. Patient.
i-edit ko na lang to.
Patient!
I-edit ko. Ini-edit ko. Pag mayroong ay ano, pag mayroong kayong ayaw i-upload ko, ini-edit ko yan.
Eh, alisin mo yung sinabi ko.
Oh, yes.
Kuya, hintayin mo umikot yung bilog sa ano.
Malabo.
Hindi malabo yan.
Pipindutin ko pa rin ito kung parang may araw.
Ah, yung gitna. Hintayin niyo pong umikot yun sa ano.
Take me right, baby. Oh, may flash. Nakukurap ako.
ano?
Ano na? Nalabas ng bilbil ko dyan.
Tingin?
Parang kanina pa kami nakahang. <laughs> Wala man lang one, two, three, four, five.
Ah, sige, one, two, three, four, five.
Ayan.
Tawag si J C eh.
Sawa mo? Tinatanong ka?
Hindi alam sa akin to. Ewan ko.
Patingin nga.
Ano na yun?
Kung bakit.
Patingin nga, wow.
Wala. Siyempre, namili ako. <laughs>
Pero, hmm.
Nahu nakita nga yan dyan ni Mark eh. Naku, napatay tayo dyan. Naka-record na naman. Kwento sa'yo?
Wala naman to, wala. Hmm.
Nung naalala mo yung nag, nagbigay ako ng empanada. Namigay ako ng
Oo.
Oo.
empanada. Yun lang yun. Yun lang yung naging dahilan. Pero, yung tatlong yun, wala, walang naging kami. Walang petsa yun.
Hmm.
Wala yun sa yung niligawan kitang pasasagutin ko. Lahat sila, wala. Wala kaming mga mansa-mansa rin na yan. <laughs>
Ah, may bata.
Kasi wala, parang wala ka naman din nung, uh, ano, parang di ka seryoso. Ang naki, ang nakikita ko lang kasi dati na seryoso ka kay Elena.
Wala naman. May...
Kasi naglalaba ka talaga.
Yun yun, yun yung pinakagusto ko.
First time ka namin nakita naglaba ka.
Huwag kang huwag kang mag-alala, hindi lang isang beses, napakadami.
Tapos, oo nga! Nung, nabutan ka nga namin dito na sabi mo, alis muna ako ma'am kasi nga mag-ano pa ako kasi may
Napakadami.
Hindi.
papasok.
Ang ano niyan, yung ano, yung, yung pipasok si Elena ng Sabado, panggabi.
Nandito tayo dito. Nandito nga tayo noon.
Andito nga tayo ng time na.
Oo.
Yun yung nag-inuman tayo na umuwi tayo na alas tres.
Oo.
Dumiretso tayo dito.
Anong okasyon ba ito yun, Job? Job, dito tayo nag-inuman sa puno na yan.
Wala siya. Ito lang. Pumunta tayo dito. Sinundo tayo ng ano nun, shuttle. Hindi tayo sumabay.
Oo.
Alas diyes tayo nun eh. Umuwi. Hindi tayo sumabay kay Wawi. S M tayo.
Tapos dumiretso tayo dito. Oo.
Na, ewan ko, napagtripan natin, pumunta tayo dito.
Oo nga pala. Tapos nag-inom tayo, no?
Yun yun. Oo. Alas kwatro, tapos kinabukasan may pasok nga si Elena.
Hmm. Mm.
Nasa kanya yung damit ni Elena.
Di pa siya, uh, uh,
six S. Hinatid niya ngayon. Uy, tama na yan sa akin, Wawi. Ayun pa sa akin, oh.
Ano? Ayaw mo na?
Hindi nga nainom yan.
Hindi na inom, naka isang bote kanina.
Hindi, akin yan. Balik.
Ay, sa'yo ba?
Hindi ako nagiinom. Hindi nga nainom. Bigay mo yan kay Ate Chona.
Oh, kasi uwi ako mamaya eh.
Ate, yan sa akin, oh.
Back to reality na naman. Balik na naman sa hirap ng buhay. Ayun na, nagiging pahinga ko.
Alam mo ba, sa tingin ko ngayon, mas mapera kaysa dati.
Ay, napakalayo.
Saka parang ano, parang, hindi,
<clears throat> Napakalayo. Kung mga kulang-kulang isang milyon ang nasayang sa akin, meron. Simula lang nung umalis ako ng ano.
Luisa?
Hmm.
Kailan ka ba uwi sa Eriso?
grabe ka, wow.
December.
Kung makapag-online sabong nga ako noon, seventy-three thousand na, hindi ko pwede pa akong hayaw.
Pautangin mo nga kami ni Julieta. Ay! Ta yet!
Natakot na ubos pa.
Pautangin mo nga kami pang tuition fee ng anak namin.
Napakarami kong pera sa labas. Dalang-dala na ako.
Kasi wala, wala, para di na kami magbabayad ng five six, di na kami magtutubo. Kasi pag ikaw, di ka na magpapatubo sa amin.
Nakakadala.
Sabihin mo lang, ma'am, hulug-hulugan mo na lang itong po, ano. Di ba na? Joby? Na.
Ay.
Ay, sana naman mag five six kami.
Ay, at least sigurado tayo may pambayad, no?
Parang,
Eh, papautang ko, hindi nagbabayad.
oo. Yes.
Ang laki, ang laki. Nung ano.
Kung ako bawi, uutang sa'yo, papautangin mo ako.
Ito na gawin natin to.
Walang pera.
O, amos, paano kita?